Hi mga tawo, kumusta? Welcome sa aking daily vlog. So welcome to my messy face, messy uh, closet. <laughs> Hindi po ito closet room. Naglagay lang po ako ng masabitan ko ng mga mga pangmikos-mekos natin sa winter. Ang lamig na po kasi. So buti na lang talaga, no? Pumasok ako dito din sa pagbablog na gusto ko na sanang tumigil. Oh, hindi naman tumigil eh. Magpahinga. Kaso nga, pag magpahinga naman ako eh, baka araw-araw na ako magkaroon ng muta. <laughs> Kasi laging nasa kama lang. So ngayong araw na to pala, welcome po pala sa aking pamalengke vlog. Tapos magluto ako ng adobo. Kaya tsara na sa labas. <laughs> Ang lamig po dito. The sun and the clouds are shimmering splendid. Maaraw ngayong araw na to, kaso hindi kaya ng lamig ang init ng araw. Hi mga tao, nandito ako ngayon sa labas. Alam nyo, dito po kasi sa Japan, makamas pa rin kami eh pag ah, papasok kami sa mga anywhere inside. <laughs> Anywhere inside. Meron pa dito mga dahon na parang autumn pa rin siya. Tingnan nyo, ang ganda po kasi yung kulay ba. <laughs> Mahilig ako sa mga ganito talaga. Sin po ay si McDonald. Kapitbahay lang namin dito si McDonald. At hindi din malayo masyado ang palengke ko dito.
Ito ay konting pasilip sa loob ng kanilang supermarkets. Napakaraming tinapay. Nakabili na po pala ako ng tinapay, hindi na videohan. At syempre, bibili rin ako ng paborito kong strawberry cake. Napakaganda sa packaging pa lang. Sino ba namang hindi papabili dyan? Sa mga nagtatanong po pala kung bakit dito, napakaliit po ang kanilang serve pagdating sa mga pagkain, sa mga restaurant, mga packaging. Sila po kasi eh, small family lang, hindi din sobrang mahilig sa pagkain kagaya natin. Mahilig lang talaga sila sa trabaho. At alam niyo naman na sila po dito ay sobrang mga sexy, kunti lang mga tataba. At nandito ako ngayon sa mga niluluto nila. Marami po sila ditong tinatawag nilang bento kasi napaka-workaholic po niyan sila. Kumbaga, mas marami ang trabaho nila kaysa sa kain. Wala po silang oras na magluto. So marami silang mga ganyan. Bagong luto po yan. So hindi na sila magluluto. Iinit lang yan sa oven. At bibili rin ako ng prutas. Siguro, napapansin nyo sa aking content, sa aking shorts video ay prutas. Kaya bibili ako ng prutas. At ang saya ko, nakakakita ako ng rambutan. Ang mahal pero okay lang. Once in a blue moon lang naman to. At bibili rin po ako ng gulay. Ay, alam niyo na, gulay is life. At kailangan natin ng gulay. Papunta na po ako ngayon sa kanilang mga karne. Pero minalas talaga ako, no? Kasi nga magluluto ako ng adobo. Yun nga lang, yung pagkuha ko ng baboy at karneng baboy, akala ko na on yung video, hindi pala. So ito lang ipapakita ko sa inyo, napakarami na po sila ditong malalaking manok.
Kasi nga magpasko na. Hindi man ganun kasaya ang kanilang Pasko dito, pero meron din silang spirit of Christmas pa rin. At ngayon po, naging bagger na ako dito. Tapos na po pala akong mamalengke. At sariling kayod, sariling sikap lang po dito kasi nga ganyan sila dito talaga sa kanilang bansa. Tayo na rin ang magiging cashier din dito. At minsan nag-struggle ako kasi lahat machine. So anyway mga tao, pauwi na po ako sa bahay.
Ang bag ko na naging antik na po talaga to sa pagdating sa aking pamalengke. Ang tanda na. <laughs> Kung gusto niyo mamili ng mga sasakyan dito, napakarami po. <laughs> Ano, napakarami po kasi mga tinitinda ng mga sasakyan dito. Yun nga lang, wala pa po akong pambili kasi. <laughs> Samahan niyo ako magluto ng pork adobo. Ayusin muna natin to. Mm. Ayan. Ito na po yung mga ingredients. Bawang. Diretso na po yung pagluto ko kasi ng adobo. Damihan natin ng sibuyas bombay. Dahon ng paminta. Dahon laurel po pala. Tapos, pamintang buo. Yung nabili ko sa online ba na dahon ng laurel, ano siya eh, durog-durog. So, okay lang. Lagyan natin ng pamintang buo. At meron din tayong durog. Pamintang durog. Uh, magic sarap. Nagluto ako kasi nito, diretso-diretso na, hindi ko na siya ginigisa. Ganyan na po. Pagkatapos, syempre ang pag magluto tayo, lagyan din natin siya ng patis na malinaw. Kunti lang. Tapos ito juice. Instead na soda. Wala po akong soda, juice na lang. Lagyan na rin natin siya ng toyo. Yun lang ang panimpla sa lahat. Wala nang asin-asin pa. At syempre, suka. Diretso na yung pagluto ko lahat. Hinahalo na lahat. Lagyan ko rin siya ng bitchin. Tubig. Meron po ako ditong pinakasikretong ingredients. Ito po ay parang magic sarap lang sa Pilipinas, pero ano daw to, Chinese. Yun ang ginagamit ko dito pag walang magic sarap. So pag idagdag ko to nito, mas lalo siyang sasarap. Kunti lang din. Huwag din damihan kasi naglagay na tayo kanina ng bitchin. So ganyan lang siya. Ganyan lang po ako magluto ng adobo. Diretso-diretso na siya. Tapos iboboil ko na lang to ng mga ilang oras. Ganyan siya. Masarap ako magluto kung alam niyo lang. <laughs> Mabigat. Low fire lang ang gagamitin natin. Mga ganyan. Angat lang angat.
Naluto na ang aking adobo after one hour and thirty minutes. Kita niyo naman ang sabaw. Steak na siya. Nilagyan ko na rin yan siya ng cornstarch para maging malapot konti and masarap. At yung timpla nito ay tamang-tama. So, ganito po ako kagaling magluto. <laughs> Nagyabang biro lang. Masarap po ito. Tsaka sobra na niyang malambot. Kain tayo sa inyo. Mukhang masarap ang aking adobo ngayon. Hmm. Masarap ako magluto. <laughs> Kain na po tayo. Ito yung adobo ko. Nilagyan ko siya ng dahon ng ano, sibuyas. Tapos sabaw. Meron din po pala akong ano, cucumber salad at yung ano, grapefruit panghimagas. Kain tayo sa inyo. Sabayan nyo akong kumain. Madalas ako lang talagang kumakain dito sa bahay. At ako lang din ang kakain sa mga niluluto ko. Mm. Ang sarap talaga ng aking adobo. Sabayan niyo akong kumain. Kain din kayo dyan. Ang adobo naming mga Bisaya, iba. Yung baboy na pinakrispy. Mm.
Ito po yung nabili kong cake kanina ba? <laughs> Ang sarap po nito. Masarap po kasi pag malamig ng panahon, tapos may tea. And, pero hindi ako tumataba. Ganyan lang talaga ako. Kunti-kunti ng kain ba?
Watching time na tayo. Pagkatapos natin kumain, hugasan talaga ng maayos at malinis ang kinakainan natin. So ito lang po yung daily routine ko talaga dito sa bahay. Gawaing bahay. Master ako dyan. <laughs>
Sa wakas, natapos na rin ako sa vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa akin. Simula namalengke, nagluto, kumain, at sa naghugas ako ng plato hanggang ngayon. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sa aking mga subscribers, maraming salamat at mega love shoutout. Sa aking mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at syempre, mega love shoutout at syempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe. So hanggang dito na lamang, magkita-kits pa rin tayo sa susunod kong mga vlog dito sa Japan. This is LnI DaiJoubu Desu for now. Babush!